Kumusta? Narito ang aking pasaporte. Oh. Tingnan natin. Mukhang maayos naman ang lahat. Hintayin mo sandali.
Teka, candy ba yan?
Hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang candy sa eroplano. Nako, pero ito ang mga paborito ko. Ah, sige lang. Oh, hindi. Ayaw kong lumipad ng walang gumis ko. Eksakto. May naisip akong paraan. Walang titingin sa ilalim ng sombrero ko. Oh, mahusay iyan. May plano rin ako. Hello. Heto ang aking pasaporte. At wala akong kahit anong candy. Pero meron ako. At ngayon pakiusap, isang magic trick. Nilagay ko ang marmalade sa ilalim ng sombrero ko at... Ah, uh, ano? Abracadabra! Boom! Tara na! Ah! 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 Nilipat ko ang candy. Ah! Ah! Wow! Ang astig niyan! Ah! Isang totoong magic trick. Sandali, pero meron ka noon? Oh, mga gamis ko! Mamimiss kita! Heto ang aking pasaporte at tiket. Makakasakay ba ako sa eroplano?
Siyempre, miss. Pasok ka.
Susie.
Mananagot ka para dito. Tumabi ka, kukunin ko ito para sa kanya.
Blah, blah, blah. Malalaman mo kung paano kunin ang mga candy ko.
Sa tingin ko, walang magagalit kung susubukan ko ang isang piraso. Ang sarap! Sa tingin ko, pwede pa akong kumuha.
Oh, bagong customer.
Mga pasahero. Hello, miss. Ticket pakiusap.
Siyempre!
Mga pulgas ng kabayo.
Tingnan natin. Wow, siya'y maganda. At sa totoong buhay, mas maganda pa siya. Oh, sige, pumasok ka.
Salamat. Salamat. Magmamadali ako. Heto na ako sa eroplano.
Hello sa lahat. Anong ganda?
Libreng alak. Sa wakas.
Kaya kong kainin ng ligtas ang aking mga candy. Mmm, masarap ito.
I-smuggle siya ng candy.
Gusto, gustong gusto kong...
Sino kaya?
Tumatagas na ang laway.
Wow, talaga?
Ayos lang.
Ikaw ay may sakit na manok.
Titingnan mo ba ang aking manok?
Halika kayo! Oh, pasok na. Ah, syempre.
Hello.
Salamat, ang bait mo talaga.
Oh! Isko binabasa ito.
Sa tingin ko may ideya ako. Pumasok tayo ng palihim habang wala siyang malay.
Tara na. Hoy! Ano ang iniisip mo? Bigay mo muna ang mga candy?
Oo, at hindi man lang niya siya sinuri. May ideya ako. Tingnan mo! Ito ay gamitin ang likod ng babae.
Pasensya na, pare.
Mas mabto na. Maaari ka nang umalis.
Ang guwardyang ito ay hangal.
Kaya nandito ako sa eroplano. Huwag niyo po akong titigan, mga kaibigan. Sa wakas, makakamit ko na sila.
Kaya, may mga mangkok na may matatamis.
Mukhang masarap!
Dapat ba akong magsimula?
O isang Snickers. Psst. Mm, ang sarap.
Ngayon, gatasin mo ang paraan mo. Oo, oo, oo. Magiging napakatamis na paglipad ito. Apos na. Sige na, sige na.
Ay, kawawa naman siya. May cast siya. Sige, mauna ka na sa akin. Malamang nasasaktan siya ng sobra.
Paumanhin, Kino. Pwede ko bang makita ang iyong ticket? Ayos lang, pasok na.
Salamat! Ang laki!
Masakit.
Hindi ko mapigilan!
Narito ang ticket ko.
Hoy!
Ang lugar kung hindi mo mamasamain. At ako si Vera Cast.
Alisin mo ito! Sobrang baliw!
Kukumpletuhin mo, mayroon akong ibibigay sa'yo. Pahintulutan mo akong tanggalin ang cast. Dada! Narito ang aking mga lihim na panustos.
Oh, mayroon...
Candy! Ang pinakamamahal kong Twix.
Ano?
Naglalaway na ako! Mas masarap ito kapag may buto.
Corny!
Ah, pwede ba?
Sige. Kumuha ka na! Yehey!
Ang sarap ng cake!
Salamat!
Mga matatamis!
Ah, sandali ano?
Uulitin ko ulit.
Walang biro! Ilagay mo lahat sa drawer na ito.
Huwag ka nang umiyak!
Ibigay mo sa akin ang candy.
May naiisip ako.
Ay, hindi ang candy ko.
Nasa pwesto na si Susan ng gwardiya. Isang badge, bigote, salamin at sombrero. Ah, handa na para sa serbisyo. Uy, pasensya na. Nakita mo ba ang oras? Oras ko na para magtrabaho. Kaya sige, umalis ka na rito. Kukunin ko na ang mga candy. Hmm, okay. Sa tingin ko wala na siya at sa akin na ang lahat ng nakumpiskang candy. Uy, ano pang hinihintay mo? Pinamimigay ang candy. Magaling! Pasok ka! Magandang bata! Umepekto ang plano.
Ngayon, ang dami ko ng mga bata. Kailangan pang...
Kapayapaan.
Para makasakay sa eroplano.
At heto ang aking upuan.
Oh, ang kati ng mga bigote na ito! Itatapon ko na ito. Ano? Anong problema sa kilay ko? Ah, oo nga. Tingnan natin. Ah, ang sarap nito. Gustong-gusto ko ang M and M's. Tanga, ganon? Sige, papaluwagin ko ito para sa iyo ngayon.
O lumabas ka sa plato.
Um, tulong! Grabe ang security guard!
Nahuli kita! Sige, sige. Huwag kang tumigil. Oh, ayos lang. Totoong geisha ba ito?
Hmm, medyo kahina-hinala siya. Pero mukhang ayos naman ang pasaporte. Pero mukhang hindi gawa sa candy ang pamaypay. Sige, okay lang.
Maraming salamat.
Pasok ka na!
Arigato, ha, Bo! Wow! Totoong geisha ito! Araw-araw kasama sila. Well,
Hindi ito... Ngayon, makakakain na ako ng candy. Paborito kong gummy bears. Sandali lang, tiyak na sulit ito.
Mga guys, i-dub natin.
Ah, pwede bang makatikim kami? Pakiusap! Pakiusap! Siyempre, mga babae. Mabait ang geisha ngayon. Woohoo!
Inuulit ko, walang candy.
Wow! Ito ay isang sikat na...
Tama. Um, excuse me, sir. Pwede bang tingnan ko ang iyong bag? Naku, ang baho. Sige, pasok ka. Salamat. Tulong! Hello, mga babae. Uupo ako dito. Alisin na natin ang mabahong medyas.
Oops! Ha! Masarap na matamis na ito! Ew!
Oh, oh. Ka. Oh, ang sakit ng ulo ko. Basahin ang karatula. Ibigay ang lahat ng pagkain at dumaan. Oh, ang sakit ay hindi na matiis. Kailangan ko ata ng tulong ng doktor. Ay nako. Kamusta?
Hello?
Nako, doktor! Tulungan mo ako! Sobrang sakit ng ulo ko!
Ah, um, sige, kukunin ko.
Sana swertihin ka? Oh, pero candy lang ang meron ako dito. Ano ang ibibigay ko sa kanya? Oh, may Skittle. Sana ang amoy nito ay makatulong sa sakit.
Hoy!
Maghintay ka muna. Bakit sobrang tamis nito? Iyan ay Skittles. Hindi ka doktor talaga.
Ah! May mga kailangan akong gawin.
Ulitin ko, walang bata na higit sa lahat.
Pakiusap. Tulong. Ano? Hmm? Walang candy? Ano ang gagawin ko? Mga itlog ba yan? Tama. Magandang ideya. Ngayon, gagawin kong ordinaryong itlog ang mga tsokolating itlog. Alisin natin ang balot mula sa lahat ng itlog.
Ano ang meron tayo?
At ngayon, kailangan ko ng puting tsokolate. Tara na. Tutunawin ko ito.
At ilubog ang mga itlog.
Tapos na! Ihahanda ko ang basket at para hindi madumihan, gagamit ako ng sipit.
Sige, gawin natin ito.
Perpekto! Ngayon tatakpan ko na ang natitirang mga itlog. Para lang silang totoong bagay. Kukumpletuhin ng kasuotan ng magsasaka ang aking imahe. Sige, tara na.
Ah, kamusta maliit na kapatid? Pwede mong gamitin ang basket ko, ayos lang sa akin.
Ah, excuse me, pero pwede bang huwag na rin ako?
Walang problema, sir. Space Boss, paalam! Kamusta?
Hmm, tingnan natin. Mukhang ayos naman ang lahat.
Sige, pasok na.
Salamat! Ang mahalaga ay huwag kalimutan ang basket.
Hello.
Nandito na ako sa eroplano.
Ngayon, pwede ka nang magpakasawa sa matatamis.
Mm, kay sarap.
Oo, ganun nga.
Ah, teka, ano? Ano? Isa lang itong karaniwang itlog.
Lahat ng mahilig sa herbal.
Walang candy? Para kanino itong nakasabit na karatula? Halika dito. Pasok. Pasok ka. Okay. Naku, anong gagawin natin? May ideya ako. Stixie, sumunod ka sa akin. Ngayon, itatago natin ang candy sa ating mga gamit.
Simulan ng sa chewing gum.
Asti.
Gagawa ako ng mga bagong tali mula rito.
Perfecto.
Candy, ikaw ay isang henyo.
Oh, mahal kita, Peter. Astig!
Akin naman. Ngayon itatago ko ang mga maasim na uod na ito sa aking tamburin. Gawin na natin ito. Tapos na. Ngayon, ilalagay na natin sila sa eroplano. Halika na!
Sino yan? Huwag mong intindihin. Pasok na! Magandang hapon, mga binibini. Ang inyong mga pasaporte. Ah, bakit kayo may dalang mga instrumentong pangmusika? Marunong ba kayong tumugtog? Ah, ah, oh hindi.
Hindi. Sa tingin ko nasa koreo ako.
Oh, tara na. Mahilig ako sa musika. Tugtog tayo. Bakit? Paano? Oh, halika na. Ano itong mga tali? Ito ay chewing gum. Itong banda na may drum, ibigay mo sa akin ang tamborin. Oh, ano itong nandito? Sabon?
Arr! Mas marami pang bulate! Umalis ka rito, bilis!
Nagustuhan mo ba ang hamon na ito sa Hahanom? Mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang mga bagong video. Paalam mga kaibigan. Kita tayo uli.